Umaalma ang ilang motorista sa desisyon ng LTO na suspendihin ang kanilang no registration, no travel policy ngayong buwan. Dagdag daw kasi yan sa holiday traffic. May katwiran naman dyan ang ahensya. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard dela Pena.
Higit 2 linggo bago ang Pasko, magluluwag ng patakaran ang Land Transportation Office. Hindi muna nito ipatutupad ang no registration, no travel policy hanggang matapos ang buwan ng Disyembre. Ibig sabihin, papayagang bumiyahe ang mga sasakyang hindi updated o paso ang rehistro. Ayon sa LTO, panahon ngayon ng kabi-kabilang pagdiriwang kaya ayaw nilang magdulot ng stress sa mga biyahero. Sa halip na bigyan ng violation ticket, magpapaalala lang daw ang mga enforcer sa may expired o pasong rehistro na magpa-renew. Naibaba na raw ang utos sa mga regional office ng LTO. Sa datos ng ahensya noong 2022, sa halos 40 milyong sasakyan sa buong bansa, higit kalahati o 24.7 milyon ang may pasong rehistro. Tutol naman sa pagluluwag ng no registration, no travel policy ang mga maagap sa pagpaparehistro ng sasakyan. Lalo't makakadagdag yan sa traffic ngayong holidays.
Siyempre kami nag-update kami ng rehistro eh. Sila, alanganin nyo, sir.
Tapos December pa, mas lalo na lang yung sasakyan, di ba? Mas maganda nga, mahigpit na sila. Mas maganda nga na tuloy lang nila, doon lang sila sa ano nila, patakaran nila. Kung mahigpit, mahigpit talaga.
Sabi naman ni LTO Chief Vigor Mendoza II, hindi nila nakikitang makakadagdag ito sa traffic dahil nasa lansangan lang daw talaga ang mga sasakyang expired ng rehistro. Paraan daw ang pagluluwag para mawala ang takot ng mga may-ari ng sasakyan na magpa-renew ng rehistro sa LTO. Pero wag daw mawili. Pagkatapos ng selebrasyon ng bagong taon, balik na ulit sa panghuhuli. Nitong nakaraang buwan lang nang inanunsyo ng LTO na maghihigpit ito sa pagpapatupad ng no registration, no travel policy. Lalo't higit 37 billion pesos na halaga ng registration payment at multa ang nawawala sa gobyerno dahil sa di pagpaparehistro ng mga sasakyan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Pena, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.